Noong April two thousand one, gumawa si Misty ng isang desisyon na pagsisisihan niya sa buong buhay niya. Dahil iniwan niya ang kanyang dalawang maliliit na anak na mag-isa sa bahay kasama ang isang registered sex offender. Kaya tunghayan natin ang masalimuot na sinapit ng mga anak ni Misty sa kamay ng malupit na salarin.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Misty Leverett ay isinilang noong nineteen seventy-nine. Siya ay may dalawang mga anak na sina Melody, apat na taong gulang na babae, at si Carlos, labing isang buwang gulang na lalaki. Ang sitwasyon ng pamumuhay ng mag-iina ay hindi ganoong maganda. Dahil kung minsan, sila ay natutulog sa sahig ng isang bahay na wala man lang tubig. At kung minsan, tumitira sila sa mga silid ng motel kasama ang mga estranghero. Hanggang isang araw, nakilala niya ang anim na taong mag-asawa na sina Jesse Joe Hernandez at Mary Jessie Rojas. Ang mag-asawa at si Misty ay nagkasundo na manirahan na magkakasama sa iisang bahay sa Palacios Avenue sa Dallas, Texas. Kasama ang dalawang anak ni Misty at isang taong gulang na anak ni na Jesse at Mary. Kaya dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon si Misty na maghanap buhay bilang isang waitress sa Mesquite. Dahil habang nasa trabaho, ang mag-asawang Jesse at Mary ang mag-aalaga sa mga anak nito. Noong April eleven, two thousand one ng madaling araw, mga tatlong araw na magkakasama sa iisang bahay ang dalawang pamilya, si Misty ay pumasok sa kanyang trabaho. At pagkalipas ng ilang oras, mga alas otso ng umaga, sandaling umalis si Mary para sa pamimili. Kaya naiwan si Jesse na mag-isa sa bahay kasama ang dalawang mga anak ni Misty. Nang makauwi galing pamimili, sinabihan siya ni Jesse na huwag nang istorbohin ang mga bata dahil ang mga ito ay mahimbing nang natutulog. Habang nag-uusap ang mag-asawa, napansin ni Mary na ang kanyang asawa ay nakasuot ng duguang sando at namamaga ang kamay nito. Ngunit hindi niya ito inusisa sa napansin dahil naisip nito na marahil may ginawa lamang ito sa kusina. Maliban dito, hindi na rin niya naisipang tingnan pa ang mga bata.
Kinagabihan, umuwi na galing sa kanyang trabaho at agad niyang pinuntahan ang kanyang mga anak. Nang makapasok si Misty sa kwarto, nagising si Melody at sinabi sa kanyang ina na siya ay nauuhaw at ang kanyang ulo ay masakit. Kaya naman pumunta sina Mary at Melody sa kusina upang kumuha ng tubig. Nang buksan ni Misty ang ilaw ng kusina, agad niyang nakita ang ulo ni Melody na namamaga. Dahil sa takot ni Misty na baka ang kanyang anak ay nagkaroon ng allergic reaction sa isang bagay na kinain nito, dali-dali niyang isinugod sa Mesquite Community Hospital ang anak. Kaya hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na tingnan pa ang kanyang anak na si Carlos. Habang nasa ospital, natuklasan niyang hindi nagkaroon ng allergic reaction si Melody. Sa halip, nalaman niyang ang kanyang anak ay dumanas ng matinding pananakit sa pamamagitan ng pagpalo ng isang matigas na bagay. Pagbalik sa bahay, natuklasan din ni Misty na binugbog si Carlos gamit ang matigas na bagay. Kaya agad niyang isinugod ang bunsong anak sa hospital. Sa hospital, natuklasan na si Carlos ay nabalian ng bungo at may mga pasa sa noo, sentido, tenga, tiyan, hita at singit. Samantala, si Melody naman ay may pamamaga at pasa sa kanyang noo, mata at likod ng kanyang tenga. Habang ginagamot, sinabi ni Melody sa mga doktor na si Jesse ang nanakit sa kanya at sa kanyang kapatid. Ikinuwento nito na silang dalawang magkapatid ay parehong pinalo sa ulo gamit ang flashlight. Dahil sa salaysay ni Melody, kinabukasan, inaresto si Jesse sa kasong misdemeanor traffic. Sa istasyon, sumalang siya sa isang panayam. Sa kanyang panayam, inamin niya ang kanyang ginawang brutal na pambubugbog sa dalawang mga bata na walang kalaban-laban. Ngunit sa kabila ng katotohanang inamin niya na sinaktan niya sina Melody at Carlos gamit ang flashlight, pinalaya pa rin siya matapos makulong ng labing tatlong oras para lamang sa kanyang traffic violation, sapagkat hindi pa nafa-file ng formal ang kanyang kasong pambubugbog. Samantala, habang nakalaya, nalaman ng mga pulis na hindi lamang ito ang unang kasong kinasangkutan ni Jesse. Dahil noong nineteen ninety-one, sinampahan siya ng kasong pangmomolestya sa isang dose anyos na batang babae at pagkakasangkot sa droga.
Maliban pa dito, may kaso rin siyang pananakit sa dati nitong asawa at anak. Ito ay nang pinalo niya ang dating asawa ng baseball bat at pasuin ng sigarilyo ang anak ng kanyang dating asawa. Samantala, mga ilang araw matapos ang nakamamatay na pambubugbog, namatay si Carlos mula sa kanyang mga pinsala. Kaya naman, agad na sinampahan at kinasuhan si Jesse ng capital murder. Maliban dito, nahaharap din siya sa kasong pananakit kay Melody. Ngunit sa kasamaang palad, mula nang makalaya si Jesse, nahirapan ang mga pulis na mahuli o mahanap ito. Gayunpaman, hindi tumigil ang mga pulis sa kanilang tungkulin na hulihin si Jesse. Dahil pagkalipas ng labing apat na araw, noong April twenty-six, nahuli si Jesse. Habang nasa kulungan, nag-iwan ng mensahe sa telepono si Jesse sa isang reporter ng Dallas Morning News. Ayon sa kanya, sinusubukan nilang sabihin na pinatay ko ang isang sanggol, ngunit hindi ko ito ginawa. Kaya sa kabila ng gumawa siya ng buong pag-amin sa pambubugbog sa mga bata bago namatay si Carlos, binago niya ngayon ang kanyang kwento at sa halip ay sinabi na siya ay pinilit na pumirma sa isang pag-amin. At nagsabi na, wala akong ginawa sa batang yon. Gusto ko ng abogado at tinawanan lang nila ako. Gayunpaman, ang pulisya ay pinasinungalingan ang mga paratang ni Jesse at sinabing hindi nila kailanman tatanggihan ang karapatan ng sino man sa patas na proseso. Kaya naman sa paglilitis, ang kanyang sinulat na pag-amin ay ginamit bilang ebidensya. Ang isa sa mga nilalaman ng sinulat na pag-amin ay, "They were being very bad by crying a lot for nothing." Kaya nadagdagan umano ang sama ng kanyang loob dahil sa pag-iyak nina Carlos at Melody. Maliban sa sulat na pag-amin, may nakolekta rin ang mga pulis ng mga dugo nina Carlos, Melody at Jesse sa mga punda at damit sa lugar ng krimen. Dagdag pa sa magdidiin kay Jesse ay ang pagtayo ni Mary bilang testigo. Sinabi ni Mary na noong araw na pananakit, nag-iisa lamang sa bahay si Jesse kasama ang mga bata. At nang makauwi na siya, sinabihan siya na huwag nang istorbohin sina Melody at Carlos dahil tulog na ang mga ito. Kaya matapos lamang ang dalawang oras ng paglilitis, siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Makalipas ang humigit kumulang na sampung taon na pagkakakulong, Noong two thousand twelve, inihayag na ang kanyang parusang kamatayan ay isasagawa sa March two thousand twelve. Noong March twenty-eight, two thousand twelve, isasagawa ang parusa kay Jesse. Bago isagawa, tinanong muna si Jesse kung mayroon siyang huling mga salita. Sumagot naman siya ng, "Sabihin mo sa anak ko na mahal na mahal ko siya. Pagpalain ng Diyos ang lahat, patuloy na lumakad kasama ng Diyos." Pagkatapos ng ilang sandali, sumigaw siya ng "Go!" Nang naitusok na ang gamot sa kanyang katawan, sinabi ni Jesse, "Love you all man, thank you, I can feel it, taste it, it's not bad." Huminga siya ng humigit kumulang sampung malalim na paghinga na unti-unting nanghina. Pagkaraan ng sampung minuto, sa ganap na oras na six eighteen ng hapon, ang apatnapu't pitong taong gulang na si Jesse ay binawian ng buhay sa Walls Unit Execution Chamber ng Huntsville State Penitentiary, Huntsville, Texas. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si Mariels from Las Piñas. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa mag-iinang si Misty, Melody at Carlos. Ako po si M. Maraming salamat.